Mga tol, panibagong araw, panibagong vlog mga tol. Ngayon, sasagutin ko yung mga nagko-comment sa atin mga tol, kung magkano yung nabili natin dito sa boto mga tol, kung magkano yung nabili natin dito sa helmet, intercom, tsaka camera mga tol. Tsaka itong mga wire mga tol, tsaka itong sa loob natin mga tol. Lahat to sasagutin ko ngayong araw na to mga tol. Mga tol, sasabihin ko na kung magkano itong lahat ng gastos natin. Simulan natin mga tol sa ano, helmet. Itong helmet natin, ano lang to mga tol ha. Murahin lang to mga tol. Ano lang to? A K N. A K X pala.
Paano masabi?
A K X yan mga tol. Bili natin dito is, nabili natin to sa may ano eh, sa Shopee mga tol. Nabili natin siya ng seven fifty mga ganun. seven fifty to mga tol. Itong helmet mga tol. seven fifty. Tapos, sunod natin is, ito, yung mga external mga tol. Ito, itong kulay ano na to. Itong kulay, itong kulay pula na to mga tol. Wala to mga tol eh. Binili ko to, to mga tol. Bili ko dito is two hundred mga tol. Sa may ano rin to mga tol. Nabili natin sa ano, sa Shopee rin to mga tol. Nabili natin. Bali ito two hundred, tapos seven fifty. Kayo na mag-compute mga tol kung magkano. Tapos sunod is itong sa loob mga tol. Ito. Di rin ganyan yan yung loob niyan mga tol. D I Y lang yan mga tol. D I Y ko lang yan. Itong sa loob niya. Bali meron kasi yung dating helmet na R X R mga tol. Ngayon kinuha ko yung loob niyon. Tapos tinahi ko lang yan mga tol. D I Y lang yan mga tol. Ayun. Tapos kasi ito mga tol, ano na to? Manipis lang kasi ito mga tol eh. Manipis lang to. Bali kinuha ko to sa R C X, R X R. Kasi ito binili ko to two hundred. Tapos tinahi ko lang siya mga tol. Yan, D I Y lang yan mga tol. Ayun, ayun yung loob niya mga tol. Ito yung pinaka ano niya dati oh. Pinaka top niya mga tol. Ito lang. Ito yung sa ano R X R ko dati. Tapos ito binili ko lang ito mga tol. Tapos tinahi ko lang D I Y.
Nice.
Para kahit pa paano matibay siya mga tol. Kung maaksidente tayo, hindi tayo mapupuruhan masyado mga tol. Tapos itong sticker mga tol, binili ko rin to. Ano to? two hundred rin to mga tol. two fifty ata mga ganun. Okay, two fifty ata mga ganun mga tol. Ito, ito, tsaka ito. Pero itong ano to, B S Mark na to, andyan na, andyan na talaga yan mga tol. Hindi na natin to binili. Meron na talaga yan. Ito lang yung binili natin. Ito. Ito, ito, tsaka ito. Bale tatlo yan mga tol, eh, nabili natin. Tapos ito, itong ano naman, itong visor niya mga tol. Itong visor mga tol. Oh. Itong visor naman to mga tol. Hindi to ganito mga tol eh. Ano to eh, clear. Yung puti mga tol. Ito siya oh, dati mga tol. Ito siya dati, yung itong visor na to mga tol. Tapos siyempre, ano to eh, maraming gasgas mga tol. Pinalitan natin mga tol kasi di ko na nakikita yung daanan mga tol eh. Pinalitan natin siya ng tint ito. Bali binili natin to sa TikTok mga tol. Ano to eh. Nabili natin dito one hundred, mga ganun mga tol. Itong visor na to mga tol. Ayun. Pakita ko lang sa inyo mga tol.
Yan. Visor na to, one hundred to mga tol. Bili natin sa TikTok. Tapos next is yung ano natin mga tol, next na natin intercom. Ito, yan. Ito yung intercom natin mga tol. Nabili ko to is one two mga tol. Kasi nabili ko to dati, ano to mga tol. Bagong labas siya mga tol. Kakalabas lang talaga. Kaya may kamahalan to mga tol, nabili ko to one two. Pero ngayon alam ko, mura na lang to mga tol eh. Nasa eight hundred, seven hundred na lang to sa Shopee kung hindi Lazada. Kasi sale, sale sila ngayon mga tol. December ngayon eh, fifty percent. Tapos may mga voucher pa yan mga tol. Tapos, nano lang natin siya dito mga tol oh. Pinasok lang natin siya dito. Ayan oh, ito yung mga ano niya. Ito yung mga mic niya, mga speaker mga tol. Ayan, mga speaker niya. Kasi ito yung mic dito, naka ano. Nakarek, nakarekta dito mga tol. Ayan. Nakarekta dito mga tol. Nakikita niyo mga tol. Ayan oh. Ito yung mic ng intercom natin mga tol. Tapos ito yung speaker mga tol. Ito mga tol oh. Yan, ito. Ito yung speaker natin mga tol. Tapos ito yung mic mga tol. Ito. Ito, ito yung mic ito. Tapos ito, ano yan, sa camera yan mga tol. Mamaya ako sabihin niya mga tol. Tapos itong mount. Ito matagal na sa akin itong mount na ito mga tol. Bali nabili natin to is one twenty. Sa sa ano rin to mga tol, sa Shopee. Nabili natin Shopee. one twenty. Tapos dito tayo mga tol sa pinaka yung gustong gusto niyo malaman kung magkano talaga mga tol. Itong camera mga tol. Itong camera na to, nabili na itong camera lang mga tol ah. Itong camera na to, nabili natin to is six thousand to mga tol. Ayan o, yung S J Cam natin mga tol. Ito wala pa to mga tol ah. Tanggalin ko muna to mga tol. Ito kasi ano to, pang sa GoPro to. Bukod to mga tol. Bali ito lang yun mga tol eh. Yan, ito lang. Itong camera to, six thousand to. Tapos itong ano na to, lens na to, one forty-five to. Bili ko sa ano, Shopee. Yun, para pagka ano, minsan kasi malikabok, hindi umuulan, para hindi siya mabasa mga tol. Para kahit pa paano, safety pa rin yung kuha. Tapos, itong mga wire na to mga tol, bukod rin to mga tol, itong mga wire na to. Nakikita nyo itong mga wire na yan. Bukod yan mga tol. Itong wire na to, five hundred to mga tol. Ito lang wire na to ah. Yung nakakabit dito para sa mic, para ano, makapagsalita tayo, nakarekta dito sa loob. five hundred yan mga tol. Tapos itong I C C, ito, ito, ito mga tol. Oh. Nakikita nyo itong kulay brown na to mga tol. I C C yan mga tol. Nakarekta yan dito sa loob. seven hundred naman yan mga tol. Bali one two kagad mga tol. Ito lang, wire lang. Tapos bukod pa to mga tol, ito. Ito, nabili natin to sa ano, sa mga Muslim mga tol. Bali ano lang to, eighty. Para sa, sa ano, pag nagcha-charge tayo, para di na tayo dito magcha-charge. Para di na tayo kalas baklas kasi nalolost rin to mga tol eh. Ito, nalolost rin to, pasok, saksak pasok yan. Kaya bumili tayo ng ano, sa mga Muslim ng isang ano na ano, micro U S B port. Ito mga tol. Yan mga tol oh. Bali, kailangan nyo lang dito ng ano, five volts. Huwag kayo gagamit ng mga ano, yung mga fasting ano, charger kasi pwede siya masira mga tol eh. Kailangan five volts lang mga tol. Kundi five watts, mga ganun. Ngayon lang gagamitin nyo mga tol.
Ayun lang mga tol. Tapos meron tayo ditong ito, tinatawag lang ato ata, ano ata to, windshield. Ito mga tol, oh, sa loob.
What?
Yan, one eighty rin yan mga tol.
Bro, what are you talking about, man?
one eighty. one eighty ang bili natin dyan mga tol. Itong windshield na, itong wind ano, di lang ako sure kung wind tawag dito, wind, di ko alam kung anong tawag dito mga tol eh. Basta ito, bili natin dito is one eighty to mga tol. Doon rin natin ito nabili sa ano, Action Camp at iba pa. Ilalagay ko dito yung page nila mga tol. Sa taas, yung page ng Action Camp at iba pa. Kaya, tapos, sila lang kausapin nyo mga tol. Kung ano yung mga available nilang camera, tsaka kung ano yung mga available yung intercom. May mga intercom rin sila rin mga tol eh. Kaso may kamahalan mga tol. Umaabot ng two K mga tol kada isa. Tapos meron pa rin tayong biniling ano, ito pa pala mga tol oh. Binilan rin pala natin siya ng charger na S J Camp Legend mga tol. Tsaka dalawang ano, dalawang battery mga tol. Dalawang battery mga tol. Bali, ang nagastos natin dito mga tol sa tatlo na to. Sa tatlo na to, nagastos natin dito is ano mga tol, one one. Tapos i-review ko na rin sa inyo mga tol kung ano yung laman ng mga ano, Gearalec. Ito yung Gearalec na box mga tol. Ito yung laman niya mga tol. Oh. Pakita ko sa inyo mga tol. Oh. Ayan oh. Yan ang laman ng Gearalec mga tol. Meron siyang meron siyang ano mga tol, isang ano, U S B port mga tol na micro. Tapos meron siyang U S B type C para sa ano to, sa charger. Pero meron naman tayo yung U S B type C kaya di na natin ito ginagamit. Meron din siyang mga foam, yan mga tol, oh. Mga sticker kung sakaling ano, pwede nyo ilipat sa ibang helmet, yan. Bali two pieces saka isang sa para sa mic. Tapos meron din siyang ano mga tol, cover na additional na isa para sa mic. Kung sakaling ano na, mabaho na, mga ganun mga tol. Kung hindi, may mga sira-sira na dito, yan. Pwede nyo palitan mga tol ng isa pa ulit mga tol. Tapos mga tol, ito yung sa S J Camp na box mga tol. I-review na rin natin ito mga tol. Yung lo-, loob nito is meron siyang waterproof na para sa dagat mga tol. Sakaling ano, gusto nung sa ilalim ng dagat mga tol, yan oh. Ito yung ano, lal-, igagamitin nyo mga tol. Ano, iangat lang yan mga tol. Ayan pa tol, oh, iangat, iangat lang yan mga tol. Tapos i-, i- ano nyo lang yun oh. Mga tol. Iangat nyo lang ito mga tol, tapos iatak nyo lang ganun yun oh. Dito nyo ilalagay ng camera mga tol. Kung sakaling gusto nyo sa tubig, mag-picture-picture, mag-video-video, yan. Pwede to mga tol. Pero siyempre, di naman tayo nagtutubig mga tol eh. Pero kung may pagkakataon, di ba? Why not? Pwede rin naman mga tol. Tapos, yung loob, yung mga accessories niya mga tol is, ito mga tol, oh. Pakita ko sa inyo mga tol. Oh.
Ito mga tol, sa mouth, sa mouth tol. Kung wala ka pa kayong mga mouth yan, pero ito, may pandikit siya mga tol. Tsaka ito, meron siyang ganito. Tsaka ito, ito po alam mga tol, binili natin sa Action Camp at iba pa mga tol. Bali one hundred to mga tol, dito kasama sa accessories ni ano, ni S J Cam. Iba to mga tol eh. Tapos meron siyang charger mga tol, ito. U S B Type C rin mga tol, tsaka meron din siyang pamunas ito sa loob, yung kulay blue. Tapos meron din siyang, ito mga tol, oh. Hindi ko alam saan ito eh, pero alam ko sa mouth rin to, sa helmet. Tapos meron din siyang cover para sa lens mga tol. Para di siya matalsikan, mga ganun. Kaso ano to eh, goma mga tol. Tapos meron din siyang S J Cam na sticker. Yun lang mga tol, wala nang laman. Ay lang, ay lang laman yung laman niya mga tol. Tapos meron siyang ito manual. Kung sakaling ano, meron kayong nagawang ano, di ba? Kasi ito pala yung ano, ito pala yung S J Cam na Action Cam at iba pa mga tol. Ayan o mga tol. Sticker nila mga tol. Ah, ito ay sticker ng S J Cam mga tol. At iba pa mga tol. Kaya kung mga gustong mag-avail mga tol, i-chat nyo na lang sila mga tol. Lalagyan natin dito yung F B page nila mga tol. Tapos kailan kumausap sa kanila mga tol kung ano yung mga ano, kung ano yung mga gusto nyo bilhin, intercom, I C C, o ano mang ano. Meron sila dun mga tol na ano, S J Camp. Kung gusto nyo mga budget meal lang mga tol, meron sila dun na S J Camp na ano, two hundred air mga tol. Alam ko ang presyo nun mga tol, ano lang eh, two two lang mga tol. Diba? Mura na mga tol, two two. Pero wala pang ano yun, modify na ano, mic, mic mga tol. Pagka magmo-modify kayo sa kanila is three six, mga ganun mga tol. Kausapin nyo lang sila mga tol kung ano pa yung mga ano gusto nyong bilhin, mga ganun mga tol. Kasi doon mga tol, maraming camera doon mga tol eh. May mga budget meal, merong mga high, may mga three sixty rin doon mga tol. Kundi mga GoPro, meron rin. Mamimili na lang kayo mga tol kung anong gusto nyong ano. Pero kung gusto nyo, kung makakatipid kayo kahit paano, eh ito na kayo, S J ano, S J Camp, S J Pro, Legend. Goods naman siya mga tol eh. Nakita nyo naman sa mga review natin, sa mga gamit natin sa pagbablog. Ito yun mga tol yung ginagamit natin. Kung meron na kayong helmet, halimbawa may helmet na kayo. Tapos bibili nyo lang intercom, itong intercom, kundi itong ano, itong camera, tsaka itong mga wire. Compute natin. Halimbawa ito, nabili nyo sa Shopee, kundi Lazada. Nabili nyo ito, halimbawa seven hundred. Oh, seven hundred. Tapos ito six K. six K kasi ito eh. Ito lang yun, six K. Tapos ito, five hundred. Itong wire. Tapos itong I C C na seven, seven hundred. Oh. Compute nyo lang mga tol kung magkano. Kwenta ko nga lahat yung nagastos ko rito mga tol sa camera na to is ten K mga tol. ten K nagastos ko rito lahat-lahat ha. Pero yung ten K na yun mga tol, ano yun? Hindi yun ano, hindi yun isang bitaw kaagad. Inunti-unti ko lang mga tol kasi siyempre Simula pa lang tayo mga tol eh. Kaya di ko rin kayo bilhin yun yung ten K na yung mga tol. Inunti-unti ko lang mga tol. Kaya ano, sa mga gusto magbo-vlog dyan mga tol, eh, pag-isipan nyo muna mga tol kasi magastos talaga mga tol. Pero kung willing naman kayo mga tol, na gumastos ng malaki, eh, mas maganda mga tol. Pero kung low budget, simula pa lang, katulad ko dati, cellphone-cellphone lang, ayun, nakapag-ipon tayo mga tol, kaya nakabili tayo ng camera. Kaya, don't forget and like and share mga tol, Jhom Nation. See you the next vlog mga tol, and peace out.